Eto na nga ang sinasabi ko eh. Kaya ayokong humahawak ng cellphone. Sobra tuloy ako nag-crave sa Chowking Chinese style fried chicken. <laughs> Kaya eto na nga, dali-dali ako nagpaandar. Iba pa naman ako pag naglaway. <laughs> At pagdating ko nga sa loob ng Chowking, dire-diretso, walang lingon-lingon papunta sa cashier. At inorder ko na nga ang Chinese style fried chicken at dali-dali akong bumalik ng sasakyan. At tignan nyo naman mga kabisig, tingin pa lang, mukhang malutong na talaga. At yan, lagyan na natin ng gravy. Narinig niyo ba yun? Oh, wow. Ang lutong. Ang lutong-lutong. Ang sarap, grabe. Deliciously different, tapos samahan mo pa ng gravy. Tama nga si Idol Manuel Olaso. Sobrang kakaiba to. O ano pang iniintay nyo mga kabisig, tara na sa pinakamalapit na Chowking store sa lugar nyo at tikman kung gaano kalutong at kasarap ang Chinese style fried chicken.